So ito po yung isa. So ito daw ay dalawang camera lang din ilalagay. So magiging internet connection ito kasi via remote din po ito sa monitoring sa cellphone. Bali maggagamit po tayo ng repeater. So yung internet connection po nito ay manggagaling lang sa isang bahay. Nga, kamusta mga idol? So nandito nga tayo ngayon sa uh, Palma Dos. So dito tayo para mag site visit ng area. So ito po ay isang compound, no, mga may-ari po nito ay nasa Spain tsaka nasa nasa Australia, tsaka yung oh, Australia po yung dalawa. So ngayon pinapuntahan po nila kasi para daw malaman kung saan ikakabit, maganda ikabit yung mga C C T V. So tatlong bahay po to na malalaki. So pakita ko po sa inyo. So yan. So ito po yung isa. So ito daw ay dalawang camera lang din ilalagay. So magiging internet connection ito kasi via remote din po to sa monitoring sa cellphone. Bali maggagamit po tayo ng repeater. So yung internet connection po nito ay manggagaling lang sa isang bahay. So ito po yung isang bahay. Nakita niyo po yung bagong gawa lang din po ito na kulay gray. So yan po, yan po siya. So dito yung main internet. Then yung isa po ay doon sa kabila. So puntahan po natin. So ayan po yung kabilang bahay. Yung kulay puti na yun na may gray din. Yung magandang bahay na yun. Then gagamitin natin ng ano, repeater. So lalagyan natin ng repeater to, repeater sa kabila. Then dito po manggagaling yung internet connection kasi ito po lang po yung mayroong internet connection na bahay. So, yan. So bali eh, ang napag-usapan po kasi namin ng may-ari, yung pinakamagandang angle daw. So is, ang nakita ko dun dito, isa sa loob ng bahay kasi gusto niya makita yung sa agad sa salas lang. Then isa dito sa labas, then isa din dito sa corner, then isa din sa corner na yun, para kita niya daw yung papasok pa lang ng mga sasakyan. So yan lang mga idol. So ito naman ay okay na yung connection. Bali i-ano na lang, i-access na lang lahat para makabit yung internet. So goods na to, goods na to kay ma'am. So i-ano na lang natin, iayos na lang. So ito yung isang eh, ano, antenna na walang, wala kasi itong internet connection eh. Kaya yung naayos ko.
Yan, so check na natin to kasi itong antenna to na nakita dito ay para din to dun sa Piso Wi-Fi sa labas. So may tindahan pa kasi sila dun sa labas. So sabi nga nila, gusto pa nila lagyan ng antenna dun sa labas ng tindahan. So sabi niya magdadagdag na lang sila ng cable kung sakasakaling mahaba yung ano, babaybayin. So siguro mga eighty, eighty meters yung layo galing dito sa loob, sa looban. Kasi doon sila, doon yung tindahan sa highway eh. So mga idol, so update ko na lang kayo once na magkakabit na ako dito sa bahay na to. So follow for more videos mga idol.